So ayan mga kusina at ayan po, tapos na po tayo mag-adobo.
Ikaw, palagi ka na lang sa kusina pala, no?
So, bibili po kami ng ano, karne.
320.
Wala na siya. Wala.
Oo, sige.
Wala, diyan.
Oo, sige.
Ikaw.
Plastic na kami dyan.
So, ayan o. Bakal tawag pang halo.
Eh, kung na lang siguro.
Ano ba?
Eh, marinate na lang nato.
Marinate. So, yan mga kusina at bumili lang po kami ng karne. At hindi po yun ano. So, bumili tayo. Ayan na yung binili natin para gamitin natin at ano natin para kila Kuya Japer. Ayan. So, alright. Abangan niyo po. So, ayan mga kusina at ayan po. Tapos na po tayo mag-adobo ng karne at ayan na nga po. So, syempre, yan po ay dadalhin po natin doon. So, let's go. Abangan niyo po mga kusina. So, yun na nga po mga kusina. So, punta na po tayo doon kila Kuya John Igor. Ay, sa bahay nila, ano, ni Ana, sa mama ni Kuya John Igor. <laughs> Punta tayo. <laughs> Wala, layo yun. Nako dyan. So, punta na po kami at mag-ano kami, mag dalaw muna dun daw. Saglit, char, joke lang. Pupunta po kami dun kasi mag ano tayo kay Kuya Jopper. Kasi nung simula nung dumating sila, ay hindi pa po kami nakapunta doon. So, sila lang yung pumupunta dito. Kasi may klase po kasi ako. So, ngayon ay walang pasok. Kaya, let's go tayo.
Ayan, may dala si kusina ng ano.
No.
Hello, good morning.
Ate Kamuning!
Good morning. Ah, si Kain Ting nandun. Punta ka doon.
Saan?
Ayan, nandun si Hindi ko punta kayo.
Grabe po, sa kuha. Oh, grabe yung buling mo ang inyong giano sa akon. So, ayan, diretso tayo po doon kay ano. Kay Kuya, ano, Kuya. Wala sila na. Ay, hala. Naligo pala sila.
<laughs> Oh, pupunta nga na kami doon. Buti na po dumating sila. Shout out kay ano, kay Enteng at saka kay ano.
Naliligo pa sila.
Ano nga pangalan mo kay Enteng? Ayun kasi, ikaw mismo yung pangalan mo.
I see po.
I see. I see. I see.
Ay, dinala po kasi kami, kuya. Tapos, akala, sabi kasi daw pupunta, bago lang po.
Kakarating lang.
Anong dala nyo?
Ano ulam?
Uy!
Pinaluto kasi ito ng ano, ng, yung nag-ano sa kagabi mo, yung sa ano.
Si Ate It's Me?
Hindi, si yung Ah, kartero.
Kartero? Pinaluto daw ni Kartero.
Kartero shuttle? Kartero shuttle? Uy! Bye, Kartero! Thank you!
Tapos akala kasi namin,
Ang susunod pala, pag pupunta kami doon, ipapaalam na natin, public na.
Oh.
Para may mga ano tayo. Marami pala mga ano, yung sponsor.
Meron tayong panggasolina, pambayad sa barko.
So, sila idol.
Ano?
Ang ganda po yun, yung ano, oh, yung
Diskarte dito.
May diskarte yan.
sa galon.
Ihagis mo ng baligtad.
Kaya siguro sinasabi ni nanay na baka mangati ako dahil pala dito.
Saan?
Ito yung Makati eh. Oh.
Ayan nga, yan.
Yung galing sa lubid. Di ba, ayan. Pagkatapos mo yan, Uy!
Kunti man.
Aba!
Maganda kayo. Tumalon na lang kayo. <laughs> May hagdanan naman doon, oh.
Girl, yan ang ating ano ngayon. Kuha ko ng ano. May bangkito ito namin.
Ah, yun. Alam ko na ang diskarte.
Wana, wana, wana. Wana.
Alam ko na.
Oh, wana, wana. Wana, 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 wana.
Ari pala dapat pauna pa ganun.
Yeah, sige, game. Hagis.
Yan, pauna po.
Sige.
Ito pala dapat. Gagano mo muna.
Baligtad. Yun.
Ah,
Parang hindi man nagbago.
nagbago yan.
Oh.
Oh.
Ano, ginawa mo ng kumain yun?
Makapal po kasi yung ano niya, oh, sa may ano.
Ang galing ng bukol na ito.
Diskarte daw paghagis.
Ang lalim pa.
Nakalutang pa din.
Oh.
Oh, walang laman. Ano ba yan?
Hindi, ang dami nga kanina. Puno na agad. Oh. Ayan oh, may diskarte nga pa ganito.
Diskarte.
Tama. Gagarni mo lang siya. Oh. Ganon diskarte.
Aba, oo nga no.
Oh.
Baka nasambahan lang yun.
Hindi.
Chamba lang eh, chamba.
Siyang daw ko. Tingnan mo, ulitin ko.
Ay, ay, ay.
Didiskartehan mo siya. Tama. Oh. May diskarte yan eh. Na. Ay, umano siya. Hindi, puno pa rin siya. Oh. Tignan mo.
Hindi, kalahati lang.
Oh. Oh. Ano, ako yung dalawa, papagigig ko pa. Ang tiba niya.
Tingnan natin.
Eh, may haking ka lang.
Malamig.
Mga kusina at ando na nga po at kumakain po sila.
Thank you so much sa kay Sir Carter. Yan si Kusina Girl kami nag-upload sa kanila.
Sige lang po kuya, kain na po kayo.
Boss Ninong, thank you so much.
So, ayan, kumakain po sila.
Saan pala si Boss Nino?
Hindi po ako pumunta rito.
Baka doon na kayo magkikita noon. Abang.
Ayun na.
Siyempre, salamat dito sa dalawang magkapatid. Kay Gainting at saka kay KUSINA Girl.
Ito na naman kuya, kain naman.
Thank you, thank you. Kain muna kami. Kain tayo.
Sige na po, kain na po. Sige lang po.
Sige na.
Tapos na po kami kumain.
Kain tayo.
Oy,
<laughs>
Kain.
may tugtog na din.
Kain, kain.
Kain na po kayo. So, ayun, kumakain na po sila at tayo ay doon na po muna.
Dili ka sa loob.
Pag sinabi, ano tong, anong adobo to?
So, ayun
Manok?
manok po.
Pag sinabi pala ng YouTube na simula ngayon, bagong rules ang magbablog kayo ng naayon dun sa pangalan nyo. Ikaw, lagi ka na lang sa kusina pala, no?
<laughs> Hindi rin naman po, minsan lang.
KUSINA Girl eh.
Ako mahirap, puro takbo.
<laughs>
Oo nga.
Mm.
Salamat po kay Kuya Kartero. Excited sa iyo pinadalang ano, adobo.
Isang kautoy, kautoy. Tutoy nga eh.
Okay.
Ano yan? Toy, diyan ka lang.
Ang kamuling, nandun na lagi sa Cubao.
Oo nga, nasa Cubao lagi.
Layo yun.
Ang iyo daw.
Nasa world ako eh. Ay, di, Japer Sniper ang pangalan ko eh.
Mm.
Wala, normal.
Normal.
Ay, no, Jeremy Perez, walang problema.
Dito, kay mga kabugoy yung tawag.
Pag sniper doon, doon na lagi sa
Tawag yun eh.
Tawag doon.
Tawag lang naman yun eh.
Diyan ka lang, magpinang ko isa.
Mm.
Ngayon sa'yo, katakbo, Rigondo, katakbo.
Na. Mahirap, tatakbo ng tatakbo.
Na. Maisipin mo yung kay Kabungot.
So, mga kusina, kumakain na po sila.
Magsalita ka na magsalita para hindi ka makapiright.
Sige lang po.
Salita ka para hindi ka makapiright.
Ano ko kuya? Sa lungsod.
Tinutok mo kay Rigondo, ganito po siya kalakas kumain.
Mm.
Ay!
Sir Kartero, maraming salamat po. Yan, sa mga sumuporta sa amin dito. Ang family de la Cruz, kay Boss Master James, kay Boss Ninong, siyempre sa kaya kina Sina
Ba?
Mami Ana.
Girl, Mami Ana, yan, Sir
Mama Ana.
Ayun.
Kartero. Talaga makakarating nga rin talaga na Ilocos.
I-shout out mo na rin si ano, si General Master. Tatay nila dyan, Igor. Wala dito eh, nasa
General Master, shoutout po.
Padre Garcia eh. Kaya.
Sarap.
So, ayun mo.
Ya, saka kung kailan gumanda ang araw kuya oh.
Ganda ng araw.
Yun naman sarap.
Kaya nga. Hindi, ganun din naman kahapon eh.
Ba, sabaw.
Oh.
Sabaw.
Ito.
Hingi ako sa hindi na, hingi ako sabaw.
<laughs> Are, akin na yan kuya. Oo, sabaw.
Sabaw lang.
Na, malamig may ito. May sabaw pala, may ulam.
Kain na. Kain na rin.
Sige lang po, tapos na po kami kumain.
Sino nagluto ito? Ikaw? Ba, galing ka mo magluto.
Lasa lang kusina.
Yung nasa kusina, magaling talaga.
<laughs>
Kasi andun lahat eh.
Korte ang pangasawa ni Kusina Girl. Sanay na. Luto. Kaya bago ako magkasama, tapos ko muna ang pag-aaral.
Wala pa din naman po yan sa isip yung mag-asawa.
Ah, hindi, dadating tayo.
Akala ko dadating ka dyan. Dadating tayo dyan.
Dadating tayo dyan ang sinabi eh.
Ano ba nasabi na?
Yari ka pa. Ibigay ko na yung link kay Carmina.
No.
Wag. Wag daw eh, wag.
Takot ako.
Oh?
So yung mga kusina, kumakain na sila Kuya Japper.
Are? Kuya? Are?
Tapay.
Watay.
Double check.
Sarap.
Ano masarap?
Adobo sa karin, tinola. Ay, alam ko na magaling si Kusina Girl mag ano, yung magpatong ng music. Hindi nakaka-copyright yan.
Wala nang patong eh. Kinabahan ako sa patong mo eh.
Kaya pala nag-comment si Sir Kartero kagabi, mukha talagang napaka-very supportive talaga ni ano, Sir Kartero. Pero mo, pumunta na tayo Ilocos, siya rin pa rin.
<laughs> Sabi ba?
Hindi pa pala. Hindi pa pala.
Pero hindi ka nagpakita
Nalaglag ang mumo eh.
Hindi talaga. Ano na raw? Yung oras niya, ubos na.
Eh,
Dahil inano niya muna yung pamilya niya.
Nanay niya.
Ibig sabihin, saglit lang pala yung ano, no?
Gusto niya man daw pumunta, talagang bitin daw ang bakasyon.
Doctor yun.
Bitin daw yung bakasyon niya.
Sabi yun sa ano, marami pa siyang sinta sa kalsada.